And welcome back na naman ulit dito sa channel natin, guys. Itong video na to is i-share ko lang sa inyo kung paano puksain yung mga pesteng kuto at anchor worms na ito. And napakabilis lang naman nila guys puksain or patayin yung mga peste na to. Pero bago natin sila puksain, saan pa talaga galing yung mga kuto at anchor worms na ito, guys? Hindi ko rin alam. <laughs> Pero sa pagkakaalam ko, pag outdoor yung pond mo and wala siyang takip, ulan init, yan, mas prone yun sa kuto. At isa pa guys, yung pag may nabili kang bagong isda, dun sa binilhan mo, posible may mga kuto na siya at hindi lang natin nakita. At maliliit pa sila. Tapos pagdating sa bahay nyo or sa pond nyo, doon na sila nag-grow. Kaya minsan after 3 days or 1 week, makikita natin mayroon ng kuto yung isda natin. So posibleng ganun yung mga tawag dito. Basta ganun. Kaya katulad nung nangyari dito sa isda ko guys, may nabili kaming bago. After 3 days, wala pang kuto. After 1 week, napansin na namin na marami ng kuto yung mga buntot nila, tsaka yung mga dorsal fin nila. Tsaka dito sa pectoral, marami ng kuto. So, ito lang guys, Rumac yung ginagamot namin sa kanila. Shishik lang natin. And every 1 container or every 5 gallons is 1 ml. Believe me guys, after 4 hours or hindi pa makalagpas ng 4 hours, naglalagasan na yan guys yung mga kuto. And hindi ko pala guys pinopromote yung product na to, is base lang yun sa na-experience ko na maganda talaga siya pangtanggal sa kuto and anchor worms. Mabisa talaga siya guys. After 4 hours, naglalagasan na yung mga kuto dyan. So shoutout pala kay Probinsyanang Laagan from Davao City. And katulad dito guys is ito yung mga mollies namin outdoor. Marami talaga silang anchor worms. So katulad dito ginagawa ni Mrs., tinatanggalan niya ng anchor worms dito sa pectoral ng mollies. So mas malala pa to guys compare sa kuto kasi nakadikit talaga yan sila sa kaliskis. Minsan paghatak mong ganun, may mga ugat, parang kahoy, mayroon silang ugat. And then nasusugat yung balat ng mga isda natin. Ayan o. Yan. Naks talaga guys.
So, pag wala pala kayong Rumac is yung isa pang mas maganda gamitin is yung Dimilin powder. Napakaganda nun guys kasi hindi mo na kailangan na i-off yung filtration system mo. Kahit naka-on lang yung filtration system mo, pwede mo siyang i-treat dun sa Dimilin powder na yun. Yun nga lang, medyo mas tatagal siya ng 1 to 2 days or 3 days bago matanggal yung mga parasites na yan. Di gaya ng Rumac, after 4 hours or 4 hours pa lang, tanggal na yung mga kuto. Pwera lang sa anchor worms, medyo matagal-tagal to tanggalin. Pero yung Rumac naman kasi guys, pag nag-apply ka nun, kailangan off mo yung filtration system mo. And then after 4 hours is mag-change water tayo guys ng 40%. Sa Dimilin naman guys is hindi na kailangan mag-change water. So walang problema yun. After 3 days, repeat mo lang yung treatment kung meron ka pang nakitang mga buhay na mga anchor worms or lice dun sa mga isda nyo. And kasi guys, kung iasa lang natin sa angelfish, tiger barbs, rosy barbs, nung yung mga ganitong kaso, hindi naman talaga yung makukuha ng mga angelfish yung nakadikit dyan sa katawan ng mga isda natin. Siguro yung mga nakadikit dyan sa pond, yun yung mga lumalangoy sa tubig, yun yung makikita nila, yun lang yung makakain nila. Pero yung nakadikit mismo sa katawan ng isda, malabo guys. So mas maganda talaga Rumac or Dimilin yung gagamitin natin pamatay ng mga ganitong klaseng mga parasites. And proven and tested na talaga to guys. So dito natin ilagay yung mollies, ititreat natin ng Rumac. So yung Rumac pala guys na gagamitin natin is yung Rumac na 1. Kasi yung Rumac 2, yun naman yung maganda sa mga may sakit na ek. Basta marami siyang dala. Pero blue yung ititreat natin. Pang anti-kuto and anchor worms. So dito natin sila ititreat para maliit lang yung magamit nating Rumac. So guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na to, paki-subscribe naman and then share. And comment down below lang guys kung mayroon kayong mga katanungan. And thanks for watching guys. And good luck.